Maraming senior citizens ang nakararanas ng hirap sa pagtulog, lalo na sa edad na lampas sixty. Ayon sa mga pag-aaral, ang hindi sapat o mababaw na tulog ay maaaring magdulot ng mas mataas na panganib sa kalusugan, gaya ng alta presyon, pagkahulog, at pagbaba ng cognitive function. Sa halip na umasa agad sa mga gamot pampatulog, ipinapakita ng pananaliksik na may ilang inuming natural na maaaring makatulong sa mas mahimbing na tulog. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang inuming may ebidensyang pang-agham na may potensyal na suportahan ang mas mahusay na kalidad ng pagtulog para sa mga senior. Isa sa mga natural na inuming may potensyal na makatutulong sa pagtulog ng mga senior ay ang banana cinnamon tea. Bagaman hindi karaniwan para sa maraming tao, ang kombinasyon ng saging at cinnamon ay pinatunayan ng ilang pag-aaral na may epekto sa pagpapakalma ng sistema ng nerbiyos, isang mahalagang salik para sa maayos na pagtulog. Ang saging, lalo na ang balat nito, ay mayaman sa magnesium at potassium, dalawang mahalagang mineral na gumaganap ng papel sa muscle relaxation at nerve regulation. Ayon sa isang clinical trial na isinagawa noong twenty twelve at inilathala sa Journal of Research in Medical Sciences, ang magnesium supplementation ay nagpakita ng makabuluhang epekto sa pagpapabuti ng kalidad ng pagtulog ng matatandang may insomnia. Ang magnesium ay tumutulong sa pag-activate ng parasympathetic nervous system, na siyang responsable sa pagpapakalma ng katawan at pagpapasimula ng antok. Samantala, ang cinnamon ay naglalaman ng bioactive compound na tinatawag na cinnamaldehyde na may antioxidant at anti-inflammatory properties. Isang pag-aaral mula sa Journal of Traditional and Complementary Medicine noong twenty sixteen ang nagsasaad na ang cinnamon ay maaaring makatulong sa pag-regulate ng blood sugar at pagpapababa ng oxidative stress, mga salik na konektado sa insomnia, lalo na sa mga matatandang may type two diabetes o metabolic syndrome. Bukod sa mga benepisyo ng mga sangkap, ang simpleng proseso ng pag-inom ng mainit na likido sa gabi ay may positibong epekto rin sa sleep hygiene. Ang warm liquids tulad ng banana cinnamon tea ay maaaring magbigay ng psychological cue sa katawan na oras na para magpahinga.
Ito ay lalong kapaki-pakinabang sa mga seniors na may disrupted circadian rhythm. Upang ihanda ang inuming ito, pakuluan ang isang hinog na saging hindi binalatan sa unse duwa tasa ng tubig sa loob ng siyete minuto. Maaari itong dagdagan ng kalahating kutsarita ng cinnamon powder bago salain at inumin. Inirerekomenda itong inumin three to six minuto bago matulog. Bagaman ang mga sangkap ay natural, mahalagang tandaan na ang mga senior na may chronic kidney disease, diabetes, o umiinom ng maintenance medications ay kailangang kumonsulta muna sa doktor bago idagdag ang anumang herbal preparation sa kanilang routine. Halimbawa, ang sobrang potassium mula sa balat ng saging ay maaaring hindi angkop para sa mga may problema sa kidney function. Sa kabuuan, ang banana cinnamon tea ay isang ligtas, abot kaya, at madaling ihanda na alternatibo na maaaring makatulong sa mas mahimbing na tulog ng mga senior. Ang mga epekto nito ay suportado ng datos at mekanismong nauunawaan sa larangan ng neurophysiology at clinical nutrition. Ang tart cherry juice ay isa sa mga natural na inuming may lumalaking interes sa larangan ng sleep research, lalo na sa mga matatandang pasyente. Hindi lamang ito isang mapagkukunang mayaman ng antioxidants, kundi ito rin ay kilala bilang natural na pinagmumulan ng melatonin, ang hormone na responsable sa regulasyon ng circadian rhythm at pagsisimula ng pagtulog. Sa isang randomized controlled trial na isinagawa ng University of Rochester Medical Center at inilathala sa Journal of Medicinal Food twenty ten, napag-alaman na ang mga matatandang uminom ng tart cherry juice dalawang beses kada araw sa loob ng dalawang linggo ay nakaranas ng makabuluhang pagbuti sa kalidad at haba ng tulog kumpara sa mga uminom ng placebo. Ayon sa resulta, ang average na tagal ng pagtulog ng mga kalahok ay nadagdagan ng halos eighty-five minuto kada gabi. Ang tagumpay na ito ay isinangkot sa likas na melatonin content ng tart cherries, ayon sa European Journal of Nutrition twenty twelve.
Ang Montmorency variety ng tart cherries ay may kakayahang magpataas ng urinary melatonin levels ng mga sumubok nito. Bukod sa melatonin, taglay din ng tart cherry ang proanthocyanidins at anthocyanins, mga antioxidant na may anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagregula ng stress response ng katawan. Ang mababang level ng inflammation at stress ay mahalaga para sa mas tahimik na tulog, lalo na sa mga matatandang may comorbidities gaya ng osteoarthritis. Isang mahalagang aspeto ng tart cherry juice bilang inuming pampatulog ay ang kawalan nito ng mga karaniwang side effect na kaugnay ng mga synthetic sleep aids. Hindi ito nagdudulot ng grogginess o rebound insomnia, na kadalasang reklamo ng mga senior na gumagamit ng benzodiazepines o antihistamines bilang tulong sa pagtulog. Gayunman, dapat pa ring mag-ingat ang mga may diabetes dahil ang tart cherry juice ay may natural na asukal. Sa ganitong mga kaso, unsweetened o diluted preparation ang mas mainam at dapat ikonsulta sa doktor bago isama sa regular na routine. Ang inirerekomendang dosage ay eight onsa mga two hundred thirty grams ng tart cherry juice, isang beses sa umaga at isa bago matulog. Maaaring uminom nito ng seven to fourteen araw upang maobserbahan kung may positibong epekto sa kalidad ng pagtulog. Sa kabuuan, ang tart cherry juice ay isang promising na alternatibong inumin para sa mga matatandang nahihirapan sa pagtulog. May sapat na basehang pang-agham ang paggamit nito na sinusuportahan ng ilang clinical studies mula twenty ten hanggang twenty twenty. Ito ay ligtas, natural, at madaling isama sa daily routine, ngunit tulad ng anumang dietary intervention, kinakailangang isaalang-alang ang individual na kalagayan ng kalusugan, lalo na sa senior population. Ang pag-inom ng mainit na gatas bago matulog ay isa sa mga pinakamatagal ng ginagamit na pamamaraang pampatulog sa maraming kultura, at may sapat na basehang agham upang suportahan ang kaugnayan nito sa mas maayos na tulog, lalo na sa mga matatanda. Ang karagdagang sangkap na nutmeg ay nagbibigay pa ng karagdagang benepisyo na ginagawa itong isang natural at abot-kayang alternatibong inumin para sa mga senior. Una, ang gatas ay natural na pinagmumulan ng tryptophan, isang amino acid na ginagamit ng katawan upang gumawa ng serotonin at melatonin, dalawang kemikal na may mahalagang papel sa sleep regulation, ayon sa isang review article mula sa Nutrients Journal twenty sixteen. Ang mga pagkain at inumin na mayaman sa tryptophan ay may potensyal na suportahan ang onset ng pagtulog at pahabain ang deep sleep phase sa sleep cycle. Ang epekto ng gatas sa pagtulog ay maaaring mas kapansin-pansin kapag inumin ito sa malapit na oras bago matulog, at kapag ito ay sinamahan ng iba pang pampakalma gaya ng nutmeg. Ang nutmeg o Myristica fragrans ay isang spice na ginagamit sa mahabang panahon hindi lamang sa pagluluto, kundi sa tradisyonal na medisina bilang sedative. Ang pangunahing aktibong compound nito, myristicin, ay may mild psychoactive effect sa mataas na dosis. Ngunit sa maliit na dami, ito ay maaaring magsilbing natural relaxant. Sa isang animal study na inilathala sa Avicenna Journal of Phytomedicine twenty fifteen, napag-alaman na ang nutmeg extract ay may sedative at anxiolytic effects na maaaring magpababa ng locomotor activity at mapalalim ang tulog. Bagaman kulang pa ang large-scale human trials, ang mga paunang datos ay nagpapahiwatig ng potensyal ng nutmeg bilang suporta sa sleep induction. Ang kombinasyon ng warm milk at nutmeg ay hindi lamang nakabase sa chemical composition ng mga sangkap, kundi pati na rin sa ritualistikong aspeto ng pag-inom ng mainit na inumin bago matulog. Ayon sa Behavioral Sleep Medicine Journal twenty eighteen, ang regular bedtime routine ay may positibong epekto sa sleep latency at sleep efficiency, lalo na sa matatandang populasyon na kadalasang may fragmented sleep pattern. Upang ihanda, magpainit ng isang tasa mga two hundred forty milliliters ng low-fat o full-fat milk. Iwasan ang pagpakulo upang mapanatili ang nutrients. Lagyan ng isang kurot hindi hihigit sa one C H kutsarita ng powdered nutmeg. Haluin at inumin thirty minuto bago matulog. Mahalaga ang tamang dosis ng nutmeg dahil sa posibleng toxicity kapag labis ang paggamit. Ang maliit na dami ay itinuturing na ligtas sa karamihan ng matatanda. Ngunit hindi inirerekomenda ito sa mga may liver conditions o neurological sensitivity nang walang payo ng doktor. Ang kombinasyong ito ay hindi lamang ligtas at madaling ihanda sa bahay, kundi may potential din na isama bilang bahagi ng holistic sleep hygiene strategy.
Gayunpaman, tulad ng anumang interbensyong nutrisyonal, ang pagiging epektibo nito ay maaaring mag-iba depende sa kalagayan ng bawat individual at dapat ituring bilang karagdagan sa mas malawak na plano sa pangangalaga ng kalusugan sa pagtanda. Ang chamomile tea ay isa sa mga pinakakilalang herbal tea sa buong mundo na may kaugnayan sa pagpapabuti ng kalidad ng pagtulog. Matagal na itong ginagamit sa tradisyonal na medisina bilang natural na sedative. At sa mga nakalipas na dekada ay sinimulang pag-aralan sa konteksto ng siyensya ang mga aktibong sangkap nito para sa mga matatanda na may problema sa insomnia o fragmented sleep. Ang chamomile tea ay isang opsyon na ligtas, abot kaya, at suportado ng ebidensya. Ang pangunahing aktibong compound sa chamomile ay tinatawag na apigenin, isang flavonoid na may kakayahang dumikit sa mga GABA A receptors sa utak. Ang mekanismong ito ay katulad ng epekto ng ilang klase ng gamot pampakalma gaya ng benzodiazepines, ngunit sa mas banayad na paraan. Ayon sa isang pananaliksik na inilathala sa Molecular Medicine Reports twenty eleven, ang apigenin ay may anxiolytic at mild sedative properties na tumutulong sa pagbawas ng neuronal excitability, isang salik na konektado sa insomnia at pagkabalisa. Noong two thousand sixteen, isang randomized controlled trial na isinagawa ng University of Pennsylvania School of Nursing at inilathala sa Journal of Advanced Nursing ay nag-eksamin ng epekto ng chamomile extract sa mga matatandang kababaihan na may insomnia. Ang resulta ay nagpapakita na ang mga kalahok na uminom ng chamomile capsules four hundred milligrams dalawang beses kada araw sa loob ng twenty-eight araw ay nagpakita ng mas maikling sleep latency at mas kaunting nighttime awakening kumpara sa control group. Bagaman ang form na ginamit sa pag-aaral ay kapsula, ang chamomile tea ay naglalaman din ng parehong bioactive compounds, lalo na kung gumamit ng full-strength dried flowers o tea bags na may mataas na kalidad. Bukod sa mga direct pharmacological effects, ang chamomile tea ay itinuturing na bahagi ng behavioral sleep interventions. Ang pag-inom ng mainit na herbal tea bago matulog ay maaaring magsilbing cue sa katawan na oras na para mag-relax.
Habang ang ritual ng paghahanda at pag-inom nito ay tumutulong sa pagbuo ng consistent bedtime routine, isang mahalagang aspeto ng Cognitive Behavioral Therapy for Insomnia, C B T I, na kadalasang inirerekomenda para sa mga matatanda. Upang ihanda, gamitin ang one to two grams ng pinatuyong chamomile flowers o isang commercial tea bag at ibabad ito sa two hundred to two hundred fifty milliliters ng mainit na tubig sa loob ng fifteen fifteen minuto. Inirerekomenda itong inumin thirty to sixty minuto bago matulog. Ang chamomile ay karaniwang ligtas para sa karamihan ng matatanda. Ngunit ang mga may allergy sa mga halaman sa Asteraceae family hal ragweed ay kailangang mag-ingat. Bukod pa rito, maaaring magkaroon ng mild na interaction ang chamomile sa ilang blood thinners o sedative medications, kaya mainam na kumonsulta muna sa doktor. Sa kabuuan, ang chamomile tea ay may malinaw na benepisyo bilang bahagi ng non-pharmacological interventions para sa insomnia sa matatandang populasyon. May sapat na siyentipikong batayan at positibong resulta mula sa clinical trials, lalo na sa mga aspeto ng anxiety reduction at sleep onset, dahil sa mababang panganib ng side effects at accessibility nito. Maaari itong isama sa nightly routine ng mga senior bilang bahagi ng kabuuang plano para sa mas maayos at ligtas na pagtulog. Ang golden milk, o tinatawag ding turmeric milk, ay isang inuming tradisyonal sa Ayurvedic medicine na binubuo ng gatas, turmeric, luyang dilaw, kaunting paminta, at minsan ay sinasamahan ng honey. Sa mga nakaraang taon, lumalawak ang interes ng agham sa potensyal nitong epekto sa kalusugan. Kabilang na ang suporta sa pagtulog, partikular sa populasyong may edad. Ang pangunahing aktibong sangkap ng turmeric ay curcumin, isang polyphenol na kilalang may anti-inflammatory at antioxidant properties. Ayon sa Advances in Experimental Medicine and Biology two thousand seven, ang curcumin ay may kakayahang bawasan ang oxidative stress at modulate ang mga neurotransmitters sa utak, kabilang ang serotonin at dopamine, na parehong may papel sa regulasyon ng mood at pagtulog.
Ang chronic inflammation at oxidative imbalance ay kinikilalang mga salik na nag-aambag sa sleep disturbances sa mga matatanda, lalo na sa mga may kasamang kondisyon tulad ng arthritis, diabetes, at cognitive impairment. Noong twenty nineteen, isang animal study na inilathala sa Frontiers in Pharmacology ang nagsuri sa epekto ng curcumin sa sleep-wake cycle at anxiety-like behavior. Napag-alaman na ang mga hayop na binigyan ng curcumin supplement ay nagpakita ng mas mahaba at mas malalim na non-R E M sleep. Bagaman hindi pa sapat ang large-scale human trials ukol sa turmeric bilang standalone sleep aid, may mga clinical observations na nagpapakita ng correlation sa pagitan ng curcumin intake at mas mahusay na subjective sleep quality, lalo na kapag isinama sa iba pang lifestyle interventions. Ang gatas na base ng inuming ito ay karagdagang pinagmumulan ng tryptophan, na gaya ng nabanggit sa mga naunang bahagi, ay tumutulong sa natural na paggawa ng melatonin. Kapag pinagsama ang turmeric at gatas, ang epekto ay maaaring synergistic. Ang gatas ay nagbibigay ng raw material para sa melatonin, habang ang turmeric ay bumabawas sa mga hadlang ng pagtulog tulad ng pamamaga at oxidative stress. Mahalaga ring isama ang black pepper sa paghahanda ng golden milk dahil ito ay may piperine, isang compound na nagpapataas ng bioavailability ng curcumin hanggang two thousand percent ayon sa Planta Medica Journal nineteen ninety-eight. Kung walang piperine, ang curcumin ay mabilis na nasisira sa atay at hindi naaabot ang systemic circulation sa sapat na level para magdulot ng epekto. Upang ihanda ang golden milk, ihalo ang kalahating kutsarita ng turmeric powder at isang kurot ng black pepper sa untasang two hundred forty milliliter low-fat o full-fat milk. Pakuluan sa mahinang apoy sa loob ng five minuto. Maaaring lagyan ng konting honey para sa lasa, ngunit ito ay optional, lalo na sa mga diabetic patients. Inumin ito thirty minuto bago matulog. three to five beses bawat linggo upang obserbahan ang epekto.
Bagaman natural ang mga sangkap, mahalagang tandaan na ang mataas na dosis ng turmeric supplements ay maaaring magdulot ng gastrointestinal discomfort sa ilan at maaaring magkaroon ng interaction sa mga gamot na pampalabnaw ng dugo, anticoagulants. Para sa mga senior na umiinom ng maintenance medication, mas ligtas ang pag-inom sa anyo ng inumin kaysa supplement form, at dapat itong isama sa dietary routine ng may gabay mula sa doktor o nutritionist. Sa kabuuan, ang golden milk ay isang functional beverage na may promising na epekto sa sleep support ng mga matatanda. Hindi lamang dahil sa melatonin precursor effect ng gatas, kundi pati sa anti-inflammatory mechanism ng curcumin. Ito ay ligtas, accessible, at maaaring isama sa evening routine bilang bahagi ng holistic approach sa sleep hygiene sa senior population. Ang sapat at mahimbing na tulog ay isa sa mga pangunahing haligi ng kalusugan sa pagtanda. Habang maraming gamot ang inirereseta para sa insomnia o sleep disturbances, mahalagang isaalang-alang ang mga natural at ligtas na alternatibo, lalo na kung may mga kasamang kondisyon tulad ng alta presyon, diabetes, o cognitive decline. Ang limang inuming tinalakay sa video na ito, banana cinnamon tea, tart cherry juice, warm milk with nutmeg, chamomile tea, at golden milk ay may pang-agham na batayan. Madaling ihanda sa bahay at maaring maging bahagi ng mas malawak na sleep hygiene routine ng mga senior. Gayunpaman, tandaan na hindi ito kapalit ng medical na konsultasyon, lalo na kung may umiiral na karamdaman o iniinom na maintenance medication. Kung nais mong simulan ang pagbabago ngayong gabi, piliin ang isa sa mga inuming ito at isama ito sa iyong evening routine sa loob ng ilang linggo. Obserbahan ang epekto at kumonsulta sa inyong doktor kung kinakailangan. Para sa mas marami pang practical at evidence-based tips ukol sa kalusugan ng mga senior, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-like ang video at isi-share sa mga kapamilyang higit sixty anyos. I-comment din sa ibaba kung alin sa mga inuming ito ang gusto mong subukan.